Good. Ganyan dapat. Paano mo ako ipinagmalaki?
Sinabi ko na sobrang laki ng sayo.
What?
Hoy! Tandaan mo to ha. Ayokong minamaliit ako.
Di naman kita minamaliit ah.
Oh, saan ka galing?
Ah, sa labas. May nagtanong nga sa akin dun kung kano-ano kita eh. Sabi ko,
Wow, sana all.
Pinagmalaki pa nga kita sa kanila eh.
Good. Ganyan dapat. Paano mo ako ipinagmalaki?
Sinabi ko na sobrang laki ng sayo.
What?
Loko ka. Ba't mo sinabi?
Di ba ayaw mo na minamaliit ka? Kaya sinabi ko na malaki yung sayo.
Nice.
Hirap ng walang mai-content. Makapagsayaw nga muna.
Ginsagkan ko ang sapa-sapa didto sa may.